Ano mga kamartirang ginawa mo doon?
Yung kahit paulit-ulit nang may nagagawang palya, tinatanggap mo.
Pinagsisihan mo yun?
Hindi. Kasi nung time na yun, gusto ko naman gawin yun eh. Yun yung magpapasaya sa puso ko.
Pero, timbangin din natin. Kung gusto mo yon na i-absorb sa sarili mo, ito lang naman ang bilin ko. Sana huwag kang mawala ng respeto sa sarili mo.
Ba't mo ginawa yun?
For love. Pag mahal mo yung tao.
Minsan, merong mga pagkakataon sa ating buhay na alam natin nakakatanga yung desisyon natin, pero G pa rin. Kasi mahal natin isang tao.
Kasi mahal mo eh. Eh pag nilabanan mo yung nararamdaman mo, eh di, niloko mo lang yung sarili mo. So, nagpakatotoo lang ako.
Kasi ganun ang love eh. 'Di ba? Minsan hindi ka ganun ka-love ng partner mo, pero kapag minamahal mo yung partner mo, ang saya mo. I really understand how it feels to love someone kahit na paulit-ulit kang sinasaktan. Kasi ganun talaga ang pagmamahal. 'Di ba? Nakakatanga talaga. What matters the most is kung sino man yung dumating na tao sa atin for a reason, for a season, or for a lifetime, ay tatanggapin natin ng buo at mamahalin natin ng buo. Kahit pa sila, hindi sila nagbibigay ng buong pagmamahal sa atin.